Hello, hello po. Nandito na po, lumabas na po yung advertisement ni Sara, ni VP Sara at saka ni Camille Villar. Ano pong masasabi nyo dito? Panoorin natin ha.
Sa panahon ngayon, kailangan tunay na kaibigan. May malasakit sa bayan, mga mahihirap, tinutulungan. Kay Camille Villar, panatag ako. May magandang bukas na parating.
Sa magkakaibigan, walang
Walang iwanan. Sa
Yun nga po. Yun na po. So ano sa palagay nyo? Iboboto nyo ba si Camille Villar? Ito lang po yung advice ko ha. I mean, my opinion. Kasi po, yun nga, nagpa-endorso siya kay VP Sara. Pero ha, hindi po siya kumalas sa alyansa. Alyansa pa rin po siya na kung saan ay binabanatan si VP Sara. Alyansa pa rin po siya kahit na nagpa-endorso siya kay VP Sara kasi nakikita niya, di ba? Grabe, sobrang laki na ng gastos nila. Tapos nakikita nilang tagilid na yung alyansa. Tapos ito pa talaga, nakikita talaga nila na yung suporta ng mga tao sa mga Duterte ay talagang organic. Organic na organic, hindi edited, hindi bayaran yung sumusuporta sa Duterte. Kaya yun lang po talaga. I guess I'm satisfied with the Duterte. Oo. Sinabi ko last week na susuportahan ko si Imee Marcos, pero ngayon parang nagbago yung isip ko. Parang Duterte lang talaga ako eh. Alam ko na talagang ano daw, mas prone daw sa pangdadaraya kung 10 lang yung iboboto mo, hindi 12. Sige, ilagay na natin na iboboto natin si Camille at si Imee. Alam nyo bang madadagdagan yung boto nila? So, kung iboboto mo sila, pwedeng umangat sila at merong hindi makapasok sa Duterte. Yun talaga yung iniisip ko eh. Kaya parang nagbago talaga yung isip ko, guys. Nako, ito pa, basahin natin yung mga comments ng mga netizens ha, kasi sobrang daming comments, oh, di ba? Dito, oh, big no to Villar. Oh, di ba? No to PDP Laban, including Camille. All straight to Inodoro. <laughs> No to PDP Laban, including Camille talaga. Ayaw talaga mostly. Big no to Villar. O, tingnan mo, sabi ni Neneng Tungkol. O, Iyak si Tamba. Nako, iyak talaga si Tamba nito. Tsaka si ano, magagalit siguro nito si ano, Liza Marcos. <laughs> Wala akong iboboto, only Duterte. Tama. I agree with you, Mil Grace. Sabi ni Mark Shane Gonzalez, worst endorsement from 13th floor faster <laughs> down to basement. <laughs> It's a big no sa'yo, Villar, sabi ni Ana Mendoza. Iyak ang alyansa, sabi ni Asis. We have two already. Hi, doubtful, but let's see. No to Camille Villar. No vote. No to pro-China. Meron ding na ano dito. <laughs> Pro-China ka dyan. Duterte team lang, wala nang iba. No to Villar, sabi ni Amy. From BBM Jr. and change to Duterte, what is this? Personal interest? Doubtful. Totoo talaga yan. Kasi guys, gagawin talaga nila ang lahat para lamang manalo. Kasi sobrang laki ng gastos nila eh, di ba? Pero nagpalabas din ng pahayag si VP Sara na kung saan sinasabi niya na these two daw shares the same vision and will unite the Philippines. Yun yung sabi ni VP Sara. Pero alam mo, sapat na sa atin yung Duterte eh. Talaga. Kasi mas madadagdagan lang yung boto nila kung isasali nyo pa sila. Madadagdagan yung boto nila eh. Eh, may posibilidad na hindi makapasok yung dalawa sa Duterte kung idadagdag pa natin sila. Kaya guys, let's stick to Duterte talaga. Nagbago talaga isip ko guys. Ewan ko na lang. Kasi last week talagang go na go na go talaga ako eh. Yes, I will support VP Sara. Yes, I support VP Sara kung i-endorse niya tong dalawang to. But I will not support them. Yes. I support VP Sara, but I don't support the people that she endorses. Yes. Kung manalo sila, mabuti. Pero guys, wag na natin silang iboto kasi maaagawan pa ng boto yung Duterte. Tapos sabi naman dito ni Rodolfo, ni RDM, Voila! Endorsement later, galamay. <laughs> Wow, trapo. 'Di ba? Oh, yun yung mga comments ng mga netizens, guys. Sobrang daming ayaw. Unang pinili ni Camille si Marcos. Hindi ba ibig sabihin nun mas bilib, mas naniniwala at mas pinagkakatiwalaan niya? Wow! Totoo yan! Totoo yan, Miss Ara. Sabi ni Miss Ara, oh, true.
Sabi naman ni Sherry, hindi naman siguro, baka dahil administrasyon kaya yun pinili niya, di naman kasi siya kinukuha ng PDP noon. Ewan ko lang. Parang mas sumasang-ayon ako kay ano, Miss Ara. <chuckles> 'Di ba? Talaga. Villar, puro pangako. Hoy, ayusin niyo muna ang problema niyo sa tubig, mga Villar. <chuckles> No to PDP Laban including Camille, oh, 'di ba? Zero vote Camille Villar at Imee Marcos. Puro manggagamit mga yan. Totoo. Totoo. At dito talaga guys, lumalabas lang yung totoong kulay, no, ni VP Sara na talagang matatakbuhan siya sa panahon ng kagipitan. Pero yung tumatakbo sa kanya guys, ginagamit lang talaga siya, no? Kasi hindi naman siya first choice eh. 'Di ba? Kung talagang totoo talaga sila na sumusuporta kay VP, dapat hindi na sila nagpa-alyansa-alyansa pa, no? Talaga guys. I would rather run for, alam mo yung independente kaysa sa maging part ng alyansa. Nako, totoo talaga yan. Dito pa guys, so wala akong ibang iboboto, only Duterte, correct? O, di ba? Pakawala yan ang alyansa pati si Mangga para malito botante nyo, sumakay ka naman sa plastikan. Hindi mananalo yan, alam ng mga tao na baka tuluyan ng mawalan ng taniman ng palay at tubo at baka maging subdivision na naman or kalsada ang mga lupain. Wag nang sanang manalo lahat ng babaeng kandidato na ginawa ng hanap buhay ang politika. Grabe no. Gagawin na daw kalsada lahat ng palayan guys, mga subdivision, correct. Totoo yan. Kaya bilib talaga ako kay Rodante Marcoleta kasi meron siyang sinusulong na batas na dapat may particular talaga na part ng kalupaan dito sa Pilipinas yung hindi talaga pwedeng gawan ng mga gusali, gawing kalsada. Gusto ko yan. So guys, ano masasabi nyo? Don't forget to like and subscribe to my channel. Have a great day. Bye!